Plus, ang keratin na may plus.
Yun! Sabi ko sa iyo kaninang before lunch, eh, uulan. Di tama yung sinabi ko according to the weather forecast of PAGASA. Magandang magandang afternoon. Isang wet afternoon na naman ang hatid ni Idol Shanti Papi. Hindi ako naghahatid ng malakas na hangin at malakas na ulan. Malakas na tugtugan lang ang dating natin, ha? Ang ating ibibigay para sa inyo lahat hanggang alas 6 yan. Ang ating dalawang hotline, 0919-377-6995 or 0995-721-2291 para po sa inyong mga kahilingan. At mga idol, kumusta sa darating na Thursday na po ang ating dugtong buhay. Ayan ha, yung mga buhay na talagang ibibigay natin sa ating mga kasama. Alright, marami tayong matutulungan, idol, para sa ating RMN Network's Dugtong Buhay Blood Donation Project 2025 and Medical Mission in celebration of RMN's 73rd anniversary. Magkita-kita po tayong lahat sa covered court ng Barangay 1 San Lorenzo, Laoag City, August 28, this coming Thursday, 8 a.m. till 5 p.m. Yan mga idol ha. Kita-kits tayo. At yung mga magdodonate ng blood, yan, like Papa Bulldog, nagpapakondisyon na daw si Papa Bulldog dahil magdodonate na naman siya. Mabuhay po kayo. Alam niyo kasi pag magdodonate ka ng dugo, bukod sa si Papa Bulldog, masipag, gwapo pa, pag naisalin yung dugo ni Papa Bulldog doon sa masasalin ng dugo, magiging masipag din. At magiging gwapo din. <laughs> Charot. <laughs> Ayan, maganda maganda afternoon. <laughs> Idol. Ano ba ang ating iBucket ngayon? All in one na to, ha? Oo, sabihin na natin lahat, ha, mga idol. <laughs> Ay, bakit? Okay, ito yung iBucket ng ating pag-uusapan this afternoon.
Ay, bakit? Ay, bakit?
Hindi ko mahanap. Teka, sandali lang, ano, idol. Para akong naghahanap ng karayom sa mga dami ng dayami. Eto pala, no? Bakit mahalaga ang pagtitiwala? Bakit mahalaga ang pagtitiwala sa isang tao? Ano nga ba ang nasa isip mo? I-flex mo naman, idol, para naman sa ating IFM hotlines. At dito na rin sa ating FB, ano, Shanti Papi. Alright, at mamaya ay ito na, oras na pala para tayo ay magluto na naman dahil bibigyan ko na naman kayo ng napakasarap na ay merienda, mga idol.
Alright, eto na yung ating tuna melt patties. Ayan ha, patties tuloy. <laughs> Patties. Ayan ha, hindi yung patis ha. Ang mga kailangan lang natin ay dalawang lata ng tuna at saka breadcrumbs at saka onion, garlic at saka grated cheese, mayonnaise, parsley kung meron, salt and pepper at cooking oil. O kaya pan grill. Ayan, ha, mga idol. I-drain lang muna natin ng tuna at saka kasi sobrang mantika. I-set aside muna natin siya. Patuluan natin hanggang sa mawala na ang kanyang oil. At sa isang malaking bowl, ihalo ang tuna, onion, garlic, breadcrumbs, egg, mayo, parsley at salt and pepper. Ihalong mabuti. Ayan ha. Ayan ha. Ihalong mabuti, Sir Noel Mabuti, just sa sarat, long time no hear. At pagkatapos gumawa ng bilog at parang patty, no? Parang burger ang dating. Ayan ha. Tapos lagyan ng grated cheese sa gitna bago tuluyang i-form at maging cheesy melt sa loob. Ayan. Initin ang kawali at lagyan natin ng konting mantika. Ayan, ipapana natin. Ay, nako, kung sosyal ang inyong bahay at meron kayong maraming appliances, pwede rin natin, kumbaga is, ano, nakalimutan ko na yun, i-bake natin. Ayan, idol. O kaya air fryer. Ayun. Magkano ba ang isang air fryer dyan? <laughs> Pwede mong i-oven o air fryer pag medyo pang sosyal. Pero pag wala naman, pwedeng kalan, pwedeng uling, at saka kung may pan, grill pan ka na, o kaya kawaling luma, pwede na yan. Idol. Okay na to. Tuna cheese melt patties. Maganda yun. <laughs> Laman natin. Ito ang ating ay merienda ngayong araw, mga idol. Araw ng Tuesday. Ang bilis ng araw. Wednesday man, ubigaton. Sa IFM, mga idol mo, FM, Super ya.